Ala. Ako na?
Hindi pa.
Wow, kuni.
Layo. Layo naman.
Kuni.
Okay na yan.
O, di ba may taga-video akong bata? Anak ko yon yung naririnig nyo. Kaya ako kumuha ng papaya kasi magluluto ako ngayon ng sinunggaok ng Batangas. May pagkahalintulad ito sa dinuguan, pero imbis na laman loob ay karne ng baboy ang inilalahok namin. Pwede ding puwel or maskara na part ng baboy. Umpisahan natin sa paggagayat ng bawang at sibuyas. Balatan na rin natin tong papaya natin. Ninakaw ko pa yan dun sa kapitbahay. Charot, sa tita ko yon. <laughs> Tanggalin natin yung buto, syempre hindi naman natin gustong masama yan sa sabaw. Gagayatin ko lang yan ng ganyang kalaki. Hindi masyadong malaki, hindi rin masyadong maliit.
Apple yan. Na, ano yung apple ko?
Itong siling green, hiniwa ko lang yung dalawang piraso niyan. Kasi masyado siyang maanghang kapag hiniwa ko siyang lahat. Ito naman baboy ay gagayatin ko na sa saktong size lang. Yung iba, puwel ang ginagamit dito. Yung buntot hanggang puwet ng baboy, yun yung ginagamit nila minsan. Meron namang gumagamit ng maskara na part or kahit anong part naman pwede.
Panghalo sa mga gulay-gulay na lulutuin ko.
Ayan yung mga ingredients natin. Magpapainit lang ako dito ng kawali at isasangkutsa ko na tong karne ng baboy. At oo nga pala guys, meron nga pala tong kamatis. Nakalimutan ko kaya nagpabili agad ako doon sa anak ko. Dito ko na siya hiniwa sa plato kasi yung sabaw niya, nagdudumi yung sangkalan ko. Dito, isasangkutsa ko lang siya hanggang sa mag golden brown na siya. Mas masarap kasi yan kapag kasi sinangkutsa mo muna. Ilalagay ko na tong bawang at sibuyas. Pagsasabayin ko na para hindi na kayo mag-away-away kung anong mauuna.
Wala.
Isusunod ko na tong kamatis.
Kailangan mo yan madurog.
Igigisa ko lang yan hanggang sa madurog na siya. Once na madurog na yan, pwede mo nang paghalu-haluin yung karne at yung mga iginisa nating gulay.
Yan natin panghalo sa
Siyempre, pagtapos, lalagyan natin ng tubig yan para pampalambot ng karne.
Kuha ng taal. Pampalambot.
After lagyan ng tubig, takpan natin, antayin natin kumulo. Then, isunod na natin tong papaya para makasama na siya sa pagpapalambot. Pag medyo malambot na, pwede na natin tong timplahan.
Lagyan natin konting asin, cheese,
Asin, patis, at syempre, konting betsin.
konti lang.
Lagyan na rin natin ng paminta.
Paminta.
Haluin lang natin yan. Then, magdadagdag ako dyan ng toyo. Pampadagdag kasi yan ng lasa. Then, haluin lang natin. At, syempre, titikman natin. Pag once na okay na yung lasa, lalagay na natin tong pork blood. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng dugo ng baboy. Isunod na natin tong siling green.
Siling green.
At syempre, once na malapit ng maluto, lagyan natin siya ng suka.
Yan ang suka.
Pampatagal ito ng ulam para hindi agad mapanis. Ayan, tinikman ko na and...
Mm. Sarap.
O, diba masarap daw? Tignan nyo naman yan, nakakatakam. Magsasandok na ako at kakain na kami. Tara na, kain na tayo!
Ayun na, umiyak na. Sarap.
Thank you for watching guys. Susunod ulit!